Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Ano po? At, ah, ma'am, ano, paano naman pinoprotektahan ng N C S C, ano, yung, ah, data ng ating mga seniors abroad?
Ah, yes ma'am, mahalagang mahalaga po 'yan 'no. So, sa una po sa application form kapagka po meron sila doon, ah, tinick na box, yung pong data privacy consent kung tawagin 'no, binibigyan po nila ng pahintulot ang N C S C na iproseso ang kanilang, ah, information, ang kanilang datos.
Mm.
Pangalawa, ang current na database po ng N C S C para sa mga aplikante ay nandirito lamang po sa central office. So ito po ay nasa storage po namin at, ah, tanging, ah, division ko lamang <laughs> po ang may access dito sa, sa database na ito at, ah, nakastore po ito sa isang safe and secured online and, ah, both offline and online storage para po, ah, ma-observe po natin yung, ma-preserve po natin yung confidentiality ng ating pong mga, ah, kliyente.
Mm. Mm.
Although, ang iba pong mga senior citizens, dahil ito nga po ay regalo, no?
Mm.
Ah, masaya po sila, no, na <laughs> pinipicturan.
Pino-post, yes, oo.
Opo. At sila po mismo ang nagsasabi na, sige po, picturean niyo po kami. Kasi po, minsan ma'am, ito rin ay proof ng aming pong pag-deliver ng cash gift.
Mm.
Minsan po, ngayon po, na-ex-, na-experience po namin last month, meron pong isang tumawag sa amin dito, hindi daw po niya natanggap ang kanyang cash gift.
Mm.
Buti na lang ma'am, meron kaming picture kung kailan siya binigyan at inawardan.
Mm. Mm, oo.
Opo. Pero nasa safekeeping po iyon ng N C S C.
Naku, oo. Mm. Naku, ang hirap naman.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!